Happy birthday to you. Happy birthday.
Baby Lily nagdiriwang ng kanyang unang kaarawan ngayong araw ng October 22. Derek at Ellen may sweet na pagbati sa kanilang anak. Ngayong kaarawan ni Lily, ibinahagi ni Derek at Ellen ang kanilang mga tagos-pusong pagbati na puno ng pagmamahal at emosyon. Sa isang mahabang mensahe, ipinahayag ni Derek ang kanyang matinding ligaya at pagkamangha sa unang taon ng kanyang anak. Sinabi ni Derek na hindi niya lubos maisip kung gaano kabilis lumipas ang isang taon mula nang unang hawakan niya si Lily. Sinabi rin ni Derek na ang bawat tawa at mga milestone ni Lily ay nagbigay sa kanya ng walang kapantay na kaligayahan. Para kay Derek, si Lily ang pinakamahalagang biyayang dumating sa kanyang buhay at araw-araw niya itong ipinagpapasalamat. Ayon pa kay Derek, handa niyang gawin ang lahat para kay Lily. Palagi siyang nandyan para gabayan, alalayan, pasayahin at protektahan ito. Ang pagmamahal raw ni Derek kay Lily walang hanggan. Ipinagmamalaki niyang maging ama nito at sabik siyang makita ang paglaki ni Lily bilang isang kahangang-hangang tao. Yan ang nakaka-touch na mensahe ni Derek para sa first birthday ng kanilang anak ni Ellen na si Baby Lily. Samantala, maikli pero puno ng pagmamahal ang simpleng pagbati ni Ellen Adarna para sa kanyang anak na si Baby Lily.